Hello! Kumusta kayo lahat dyan at magandang hapon. Ako po ay si Mr. Juvenal Narcisse at bumabalik sa inyo sa pangalawang araw na pagbablog dito sa aking YouTube channel. At kagagaling ko lang sa labas, namili ako ng grocery na kinakailangan sa pagluto kagaya ng cooking oil at mga kasangkapan, soy sauce, patis, bagoong, at sabon, Colgate at iba-iba pa. Kasi ako ay lumalabas para bumili sa mga gamit dito sa bahay ko. Kaya isa yan sa mga activities ko every once in 2 weeks o kung minsan, minsan sa isang linggo. At ako'y natutuwa dahil sa aking unang video content sa YouTube channel na ito ay meron tayong mga kaibigan na sumulat ng kanilang mga comment or comments. At ang unang comment na nabasa ko ay tungkol sa ating kaibigan na nagtatanong kung magkano ang aking pensyon na tinatanggap dahil ako ay retirado bilang Major General of the Armed Forces of the Philippines. Alam niyo, noong 2008 ako nag-retire, nakatanggap ako ng lump sum. Hindi ko na maalala kung magkano yung lump sum at hindi ko rin maalala kung ano yung proseso. Pero madali lang naman ninyong malaman yan pag gusto ninyong i-google ang tungkol sa bagay na yan. At nung natanggap ko yung lump sum, siyempre ito yung ginamit ko sa aking araw-araw na gastusin dahil sa unang 3 taon pagkatapos ng pag-retire ko ay wala akong natatanggap na pensyon dahil saad sa ating batas tungkol sa retirement law, Dapat ang unang-unang buwan na pwede kang tumanggap ng pensyon ay pagkatapos ng 3 taon. So, bale yung lump sum na natanggap ko ay ito yung ginastos ko habang hinihintay ko yung unang buwan para makatanggap ako ng buwan-buwan na pensyon ko. So, kung nag-retire ako noong 2008, noong birthday ko noong May 2011, so that is 3 years after 2008, dahil nag-retire ako nung birthday ko noong 2008, May. So, after 3 years, noong May 2011, nakatanggap ako ng una kong pensyon. At ito ay idineposito ng ating Armed Forces of the Philippines sa Land Bank. At ito'y nagkakahalaga ng 70,000 pesos. Ito yung 2011. At sa magandang palad at resulta ng ating pagbabago ng presidente at political landscape, nung naging presidente si President Rodrigo Roa Duterte, ay binigyan niya ng importansya ang ating AFP at ang ating mga military and police uniform personnel or MUP. Dito, unti-unti niyang itinaas or in-increase ang sweldo ng ating mga active personnel. Lahat-lahat yan. So dahil may batas tayo na pag tumaas ang sweldo ng ating active personnel sa military at saka sa police, nadadagdagan din at nag increase din o tumataas din yung pensyon ng mga nag-retire na military personnel at police personnel. At ako ay kasama na doon. At nung na-implement ito, hindi ko lang sigurado kung kailan taon, pero nakatanggap din ako ng differential kahit papano. Dahil yung batas na yon eh retroactive, hindi ko lang alam kung anong taon na siya ay naging effective. Maybe noong 2016, after 5 years na ako'y tumatanggap ng pensyon amounting to 70,000.
At dahil sa ako'y 2-star general at binase nila sa sweldo ng Major General sa active military service, ito yung base pay nila at kanilang longevity pay na tinatawag. Eh, sa kabuuan, ang aking pensyon bilang isang retired Major General ng Armed Forces of the Philippines ay naging 160,100 pesos. So, ang laki yung dagdag. At marami kaming mga retirado na nabigyan ng increase. Lahat-lahat kami. At kami ay masaya dahil sa wakas nabigyan ng tugon ang aming dasal na sana ay madagdagan ng aming pensyon bilang retired military personnel. So, sabi nung nagtanong sa akin ay sa comment, kung ito ay enough or ito ay pwede na para mamuhay ng maayos bilang isang retirado. Siyempre, may mga depende yan. Depende kung meron kang maintenance, medicine, depende kung meron kang iniinda sa katawan, depende kung ano ang hobby mo, depende yan kung ano ang bisyo mo. Eh siyempre, kung akong tatanungin nyo, wala akong bisyo, wala akong maintenance medicine, wala ako namang, hindi ako nagsusugal, hindi ako, walang bisyo, hindi ako umiinom, nagsisigarilyo. So, marami akong nasesave at nagagamit sa gusto kong gawin dahil lang sa tinatanggap kong pensyon. So, palagay ko naman na nabigyan ko ng magandang answer or sagot sa tanong ng ating kaibigan sa una kong video. Sana po ay naliwanagan po kayo sa aking sinabi. So, ang aking pensyon ay more than enough sa aking gastusin sa araw-araw at buwan-buwan. Sa katunayan, marami ako nasasave dyan at itong nasasave ko ay ginagamit ko sa aking pagbibiyahe. Kaya nga, ang purpose ng itong YouTube channel ay para sabihin ko sa inyo kung anong ginagawa ko, At ito ay gusto kong mag-motivate sa aking mga kasamang retirado na alam nyo na, may tinatanggap, hindi alam kung saan gamitin yung pera para mag-enjoy ang isang retirado at isang senior citizen. Kaya yan ngayon ang ginagawa ko. So, ang unang advice ko sa mga gustong maglakbay sa ibang bansa, dahil yan ang purpose ko dito sa YouTube channel na ito na makatulong sa mga aking mga kasamang senior citizens at mga retirado na pensyonado kung anong gagawin nila para masaya sila, marami silang magigain na information at experiences. So, ang unang requirement para makapaglakbay kayo ay yung passport. Ang passport natin o tinatawag natin Philippine passport ay isang dokumento para magpapakita or magpapatibay na ikaw ay Pilipino, na ikaw ay citizen or naninirahan sa isang bansa at ikaw ay humihingi ng permission or permit para bumisita sa ibang bansa. Marami mga bansa, lalo-lalo na sa Southeast Asian, ito, sampung bansa yan, to include itong Hong Kong. Alam nyo naman, ang Hong Kong, Macau ay considered na part of People's Republic of China, ay kinoconsider din ang isang bansa mga yan. But pag pupunta ka sa People's Republic of China, siyempre kinakailangan mo na ng visa. So, meron kang 10 at isa at dalawa, Hong Kong at saka Macau, na pwede kang pumunta na walang visa. At pag gusto niyong pumunta sa mga European countries, sa Australia, sa Japan, sa New Zealand, at saka Amerika, kinakailangan nyo ng permiso or permit in the form of a visa. Ang tawag doon sa ibibigay sa inyong permit ay visa. Mag-apply kayo. Pero first of all, paano kayo magkaroon ng passport? Ito ang ating Philippine passport. Ang una kong biyahe sa labas ng bansa ay noong ako'y nagkaroon ng oportunidad na mag-schooling sa United States bilang isang opisyal ng Philippine Army. Noong 1983, November, Pumunta ako sa Amerika or October, as early as October 1983, pumunta ako sa Amerika para dumalo ng isang kurso at ito yung tinatawag na Advanced Infantry Officers Course sa Fort Benning, Georgia, USA. Ang duration, ang tagal, ang period or duration ng training na ito ay 6 months, 6 na buwan. So, ito, yun ang rason kung bakit ako nagkaroon ng una kong passport. At mula noon, in 1983, nare-renew ko ang passport ko every, nung una kasi ang alam ko 3 years, hanggang naging 5 years. At mula nung umupo si President Duterte, ginawa niya ng batas na ang ating passport ay good for 10 taon. So, itong bagong passport ko ngayon ay good for 10 years. So, anong gagawin mo para magkaroon ka ng passport? May proseso po yan. Yung lumang proseso ay kinakailangan kang pumunta sa kanilang opisina. Alam naman ninyo kung nasa probinsya kayo, every regional office, meron ng regional office ng Department of Foreign Affairs. At doon kayo mag-apply ng inyong makapassport. Bibigyan kayo ng application form. Libre po yung application form. Pag pupunta kayo doon, merong ready na application form at dapat meron kayong passport pictures. Meron pong tamang dimensions ng passport pictures na isubmit ninyo at kalakip doon sa application form. At kasama sa application form ay ang inyong birth certificate na ito ay nanggagaling sa National Statistics Authority. Pwede ka nang mag-online request at babayad ka lang ng kaunti. Sa palagay ko, babayad ka lang ng 250 to 300 pesos at ipapadala sa inyo ang inyong kopya ng iyong birth certificate. At ayon ay pupunta ka sa opisina ng DFA at mag-apply na po kayo ng passport. Pero Yun po ng unang proseso. Pero ngayon, ang latest na proseso ay punta kayo sa online or website ng Department of Foreign Affairs Passport Division at pwede na ninyong i-download yung passport application form. At pag na-download nyo yon, pwede na ninyong i-print at i-accomplish yung form na yon. O kung hindi, pwede nyo rin i-accomplish through online. Pero dapat mabilis kayo na mag-input ng iyong mga data sa mga forms na yon kasi magbago-bago yon kasi mabilis dapat kayo mag fill up ng form na yon. Pero kaunting tiyaga lang, magagawa rin din ninyo na i-fill up yung form na yon. At pag natapos ninyo ay mabibigyan kayo ng inyong appointment date. At sometimes yung appointment date nyo ay sa next few weeks or months. Pero hindi naman kayo nagmamadali, kaya okay lang. Relax, relax lang kayo until such time na ready na kayo na pumunta sa opisina ng Department of Foreign Affairs para ibigay ninyo yung application form ninyo, ibigay niyo yung passport pictures, at doon ay ipoproseso na kayo. Pag senior citizen, meron kayong special lane at mabilis lang po. At nung ako'y nagpa-renew, inabot lang ako ng mga 10 to 15 minutes, kinunan ako ng picture, at yun na, binigay na lang sa akin yung kung kailan ko ipipick up yung passport. Yung passport, bagong passport ay pwede nang i-pick up o kung hindi, ipadala sa isang courier system at siyempre babayaran niyo yung courier system para darating na lang sa inyong bahay. So, ganun po yon. So, sa susunod na ating video content, sasabihin ko sa inyo kung ano pa yung mga procedure or steps para maganda ang biyahe nyo papuntang abroad. So, ang unang step or unang hakbang ay dapat magkaroon kayo ng official document na nagsasabi na kayo ay citizen ng ating bansa at dito ilalagay ang permit ninyo para makabisita kayo sa ibang bansa. And that permit, yung permit na yan ay yung tinatawag na visa. Pero sasabihin ko rin sa inyo kung anong gagawin ninyo sa mga bansa na hindi mo na kinakailangan ng visa. Ang kailangan mo na lang ay itong passport.
So sana nakatulong itong video content na ito or video sa inyong dahan-dahan na proseso para makabiyahe kayo sa ibang bansa at ma-enjoy ninyo ang ibang kultura, ibang experience habang tayo ay pwede pang lumakad at malakas pa tayo. Salamat sa pag, ano yung Tagalog ng watch? Pagpapanood ng video na ito. Sana makatulong ako sa inyo. Dito po magtatapos ang kabanata na ito at bukas uli magkakaroon tayo ng isa pang hakbang para makamit ninyo ang inyong goal or purpose na magbiyahe sa ibang bansa. Salamat po at kung meron kayong comments, thank you very much. I'll be willing to answer them. Dali-dali ko pong sinasagot ang mga yan. At ang ating kaibigan sa Bohol, si Tony, salamat, shout out sa iyo, sa iyong comment. Sana you're still healthy, no? And salamat po sa inyong suporta. So, yan po ang ating kabanata sa video na ito. Salamat po sa pagpapanood dito sa ating YouTube channel. Nagpapaalam po si Mr. Juvenal Narcisse. Salamat po.